Araw sa inyo mga kadayod, ito may siniservisyuhan tayo. Washing machine. Ito, double tap. May ano siya. Twin tub. May washing. Saka may dryer. Twin tub siya. Ayan. Ang problema niya ay ayaw na mag-drain. Ayaw na niya mag-drain. At saka barado na yung ano, putol na yung hose niya. Kaya ang ginawa natin, ni-replace natin yan. Katulad ng tinuro ko sa inyo, pagpalit ng drain valve. Ganito. Ito yung drain valve. Kaya sa mga newbie pala dyan, may na-upload naman ako pagpalit ng drain valve. Sundan nyo na lang yung upload ko na yon. Sa katulad nito na matigas siya, kasi kinalawang na yung loob, nadudurog na rin yung spring niya, punitin nyo na lang. Yan, pwede naman punitin niya. Ang matitira niya yung plastic lang na nakakonect dito. Ito, nakakonect. Tapos yung spring, pinalitan ko na rin siya ng stainless para hindi na siya kakalawangin. Mas maganda kung stainless, di katulad nito na bakal lang siya. Yan o. Kaya ano na siya, hindi, wala na siyang play. Kasi maiksi na lang siya oh. Kaya wala na siyang play. So pinalitan natin tulad ng mga ina-upload ko, ibalik niyo lang maayos. Kailangan naka-flat tong ganito. Kita nyo to. Maka-flat siya dito dahil pag hindi naka-flat, yung tubig aapaw, papasok dito sa valve niya. Dapat naka-flat yan ganyan. Ganyan naka-flat. Pag hindi siya naka-flat, papasukin siya ng tubig. Naka-flat yan ganyan. Yan, dapat pantay yan. Nakasealed yan. Yung pinaka-sealed niya. Ito nakaseal dapat dito yan, ganyan. Yan. Para yung tubig galing sa loob, hindi lalabas dito. At aakyat dito sa loob nito. Yun ang nangyari nito, ano, yung valve na to. Pinasok ng tubig, kaya kinalawang yung spring. Dapat nakaganyan talaga yan. Yan, flat na flat yan sa surface na to. Ito. Naka-flat yung guma na yan. Yan. Para hindi siya pasukin. Kaya sana masundan nyo. Ganyan na lang yan, oh. Make sure nyo lang na naka-flat siya para hindi mapasok. Tapos titesting nyo.
Kasi minsan pag nakaangat, may nakaangat na portion yan, doon lalabas yung tubig. Testing nyo kung may ano siya, may tagas. Testing natin, kuha tayo ng tubig. Ayan. Lagyan natin ng tubig. Ayan. Ayan, may tubig na siya. Ay, naka-drain pala na. Sayang, naka-drain siya. Tak mo natin. Ulit at ulit. Ayan, nalagyan na natin siya ng tubig. Lagyan natin tubig, ah. Lagyan na natin ng tubig. Tapos, yung ano niya. Oh. Okay na siya. Oh, tapos i-drain natin. Pihitin natin yung drain. Ayan. Ayan. Agos na siya. Hindi na siya barado. Normal na yung agos niya. Tapos siguraduhin nyo yung nakaano dito para hindi aapaw, para hindi naman masira yung spring nyo. Ayan, okay na siya. Ikakabit na natin buo. Kunting linis na lang. Kaya maraming salamat sa panonood. Magandang araw sa inyo.